Alam mo ba na may mga taong may autism na may photographic memory? Sobrang bilis mag-isip o nakaka-detect ng pinakamaliit na detalye na hindi napapansin ng iba. Totoo yan. Pero ano nga ba ang autism? At bakit ito napaka-misteryoso? Tara, alamin natin! Ano ang autism? Autism Spectrum Disorder ay isang kondisyon na nakakaapekto sa paraan ng isang tao sa pakikipag-usap, pag-iisip at pagdama sa mundo. Fact, hindi lang isa ang klase ng autism. May iba't ibang levels at presentasyon, kaya ito tinawag na spectrum. Ibig sabihin, walang dalawang autistic na tao ang eksaktong pareho ang karanasan. Ayon sa mga scientist, iba ang koneksyon ng utak ng isang autistic kumpara sa iba. May mga bahagi ng utak na sobrang aktibo, kaya minsan may superpowers sila, gaya ng matinding focus sa isang bagay, photographic memory, o mabilis na reaction time. Mga karaniwang katangian ng autism. Hyperfocus, kaya nilang mag-deep dive sa isang interest. Minsan, sobrang eksperto sila sa isang bagay na parang encyclopedia. Sensory sensitivity. May ibang autistic na masyadong matalas ang pandama, hypersensitive sa tunog, ilaw, o kahit sa tela ng damit. Unique way of thinking. Mas literal mag-isip ang iba. Kung sabihin mong isang paa mo nasa hukay, baka isipin nila na may paa sa hukay. Pero teka, sa tingin mo, mahirap bang makitungo sa mga autistic? Hindi. Kadalasan miscommunication lang ang dahilan. Dapat lang natin silang mas maunawaan. Mind-blowing autism fact facts. Ngayon, oras na para sa mind-blowing trivia. Did you know? May mga scientists na naniniwalang sina Albert Einstein at Nikola Tesla ay maaring nasa autism spectrum. Ang kanilang kakaibang paraan ng pag-isip ay dahilan kung bakit napakatalino nila. The double empathy problem. Akala ng iba, hirap lang ang mga autistic na intindihin ang mundo. Pero ang totoo, hirap din ang mundo na intindihin sila. Parehas lang na may challenge sa communication. Faster brain processing? Ayon sa isang pag-aaral, ang ilang autistic ay mas mabilis mag-react sa visual at auditory cues kumpara sa neurotypical individuals. O di ba? Hindi ito sakit o kapansanan, isa itong unique neat way ng pag-function ng utak. Autism different, not less. Ang autism ay hindi isang bagay na kailangang ayusin, isa itong espesyal na paraan ng pagtingin sa mundo. Lahat tayo ay iba-iba at sa pag-unawa natin sa isa't isa, mas nagiging makulay ang mundo. Kung natuwa ka sa video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pang tao ang makaalam tungkol sa autism. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating mind-blowing episode.